Yo, what up mga par? Samahan niyo ako, quick vlog tayo. Punta tayo ng Quiapo. Papagawa ako ng pedal and papapalit ako gulong. Let's go! Alikat. Amen. Sama sa vlog.
Oh, shout out guys.
<laughs> Hindi ka kaya sandali lang, sa dami-dami ng tukso, ikaw pa rin ang gusto. Di nakakasawang tignan.
Ganda rito, oh.
Oh, bago yan, men.
Ganda ng lugar to na.
Navotas kan.
Navotas, Centennial Community.
Siyan. <laughs>
Pero maganda yan pag nagawa na yung baba.
Alin? Di pa ba gawa yung baba? Di ko kaya sandali lang, dami-dami ng tukso.
Ikaw pa rin ang gusto magmula nang nakilala kita. PK Mikey with a DB. Let's go! Sheesh! Di nakakasawang tignan. Pakita ko sa inyo mga singit ni PK Mikey, guys. Ayan na. <laughs> Para unggoy ah. <laughs> Okay. Aray puta. <laughs> Let's go! Lalo nakilala kita. Alam kong alam mo na. Whoop, yeah. Tayo sa ano men, Quiapo. Woo. Let's go. Let's go.
Ganda sa Quiapo. Yo, dito na tayo sa baksakan ng mga bike dito sa Raon. Sheesh, sobrang solid dito mga par. Libot lang tayo. Sheesh, pre. Uy, pagkamukha to pre. <laughs> Kamukha to pre. <laughs> Kamukha sila pre oh. <laughs> May kambal par. Pameno. Let's go guys, andito na tayo sa paggawa ng bike.
Saan?
Ito bike.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs>
<laughs> Ang ganda kasi ng kulay.
So, dito na kami par. Guys, papapalit tayo gulong. Kita nyo.
Pati ba rim?
Lobo na kasi. Ayun na.
Pati rim, men, no?
Oo. Lobo na kasi. Pero pwede pa yung rim ko nito, no? Yung luma.
Pwede pa naman. Kaya lang kasi ano yun.
Pipinturahan ko lang, no?
Oo, pinturahan mo na. Iyayin na lang tapos pinturahan mo.
1-1
Para may pampariling
po. Sige po.
Ito, gulong, at tayo rin.
Opo. Sige po, game. Sige. Gcash ko na. May Gcash naman kayo na, sir.
Stainless po talaga ito?
Opo. Kakapalit ko lang last week. Ay, hindi. Isang buwan na tayo. Dito din sa kabila ng shop.
Kaso, may back blanco siya, no? Dapat walang blanco para hindi problema.
Ayun.
Walang sticker. 32 yan? Yung hub? Sakto yan dyan. 32.
Oo. Ayan.
Blanco.
Gora-gora na yan, men.
Kaya po, tagal mo, hindi.
<laughs>
Sa kasalukuyan, ginagawa ang ating bike. Yo mga par, andito tayo ngayon sa Panride Bike Shop sa may Raon. And pinapagawa natin ang aking bike. Sheesh. Nagpalit lang ako ng front rim guys kasi medyo laspag na laspag na yung una kong rim. Yun. Tayo lang natin to then pakita ko sa inyo ang ating bike. Mamaya, let's go. PK Mikey, what a look! <laughs> Yo mga parang dito tayo ngayon sa Panride Bike Shop sa may Raon, sa may Quiapo. And ang susolid ng bike nila, may katulad ng bike ko dito, Vanguard Garuda. Sheesh! Tapos ito yung Gent Pixie. Nasilabasan na yung mga Pixie dito guys. Yan guys, may MTB rin sila, may road bike din sila, may gravel bike din sila. Dito lang yan sa Panride Bike Shop sa may Quiapo. Punta na kayo dito guys kung gusto nyo ma-check yung mga magagandang bisikleta nila. Let's go! May strings pa dyan guys, so tsaka techno. Woo! Let's go. Ay,
Doon yung palagi.
Maganda pa nag-live kayo kasi marami nag-follow sa'yo.
yo guys, gawa na yung natin. Pixie natin guys. For the moment. Pansamantala lang naman to guys. Para na para. Ano pre, problema ko kanina.
Ay, yung tali kulay green.
Ha?
Sana sakto.
<laughs> Oh, paro. Samahan niyo ako guys, magra-rides kami ni Michael. Dito lang around Manila. Mini vlog lang namin to. Medyo laspag pa kami doon sa Bulacan ride namin noong nakaraan eh. <laughs> Yan. Let's go guys! Woo! Tara guys. Sir, thank you sir.
Ay, thank you, thank you.
Next time po. Tara.
Dito men. Punta tayo BP Cycling. Binondo. Di na ako ilang magpedal men. Di na ako ilang magpedal. <laughs> Asim yun. <laughs> Ito pen, ito men oh. Whoop. Hey there baby. Whoop whoop. Whoop. 5 piso men, kunin mo. 5 piso. Yo guys, nandito tayo sa BP Cycling. Let's go. Ayusin na itong parts ko na to eh. Di na mawawala yan eh. Check ako ng ano pre. Yung Rayos tsaka yung paint shop nila pre. Tara. 31.8 M pre, Ardently pre. Check natin.
Dito ba bumili si ano, si Kabote?
Oo pre, yung SK. Ayun oh, ang galing. Solid yan pare.
Yung ganito.
Yung wheelset pre, gaganda yung wheelset.
Puro pang pixie lang ba rito?
Hindi, may road bike din ata.
Meron din mga
Pang pixie.
pixie lang.
Ito, gravel pre.
Ito, okay na yun.
Yung Ardently pre.
Magkano yung ganun yan? Yung isa magkano na? 34.
Mga tsunami pre.
Pixie pa lang, walang mga ganito. Ganda ng mga ano, pansit. Ba't ganyan bili mo, men?
Kaya nga eh.
Yung kay Kabote, magkano yung nasa
A few moments later.
Yo mga par, tapos na kami din sa BP Cycling Tour namin. Ngayon, Binondo Bridge tayo par. <laughs> Grabe aso eh. Stop.
Pre, umuulan ng ano? Umuulan ng ano, pre? Ano to? Sabon? Sa unan yata yan, pre. <laughs> Gabi, pre. Saan galing yan? <laughs> Umuulan ng unan, pre. Ano to?
May ganong case na ba? Pasok sa ilong ko. Dati naman pala ba na
Let's go, Binondo Bridge. Yo, mga par, kasama ko ngayon si PK Mikey.
Hey, what's up guys?
Napatambay kami dito sa Binondo Bridge. And sobrang napagod, mababang araw. Dapat mag-Antipolo rides kami eh, kaso sira yung gulong ko sa harap. Kaya nagpagawa na ako sa Quiapo. Ngayon, nandito kami sa Binondo Bridge. Sheesh!
Araw.
Ano yun?
Iba yung epekto eh.
Parang dito tayo ngayon sa Binondo Bridge and sobra napagod.
Kaya pag
Ito lang, chill lang kami dito, pahinga lang muna.
minsan mga sakit sa ulo,
Nakapag drone shot na din ako guys. Kung nakikita nyo, sobrang solid.
parang gano'n lang naman yung akin. Kasi minsan gano'n ako eh.
Tambike muna tayo, tambike. Let's go. Sige, Chip.
Nakapunta ka na ba rito? Nakita niyo to? Ayan. Yung tulay na yan.
Dito na natin tapusin tong vlog natin kasi wala na ako storage. Yun lang. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating mini vlog for today's video. Yun lang. Peace!